Magandang gabi, mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ganun din sa ating mga kapwa Pilipino na naninirahan sa ngayon sa labas po ng bansa. Isang magandang gabi sa inyong lahat. Bago po tayo magpatuloy, nais ko pong batiin ng isang happy fifth founding anniversary ang Bunyog Pagkakaisa Party na kung saan tayo po ay kabilang. Congratulations sa ating mga kasamahan, lalo na po ang ating leader na si Attorney Ricky Tumutorgo o kilala sa pangalang Attorney Enzo Recto. Congratulations po sa ating mga kasama sa Bunyog. Sana po ipagpatuloy po natin ang ating magandang nasimulan. Sana ipagpatuloy natin ang ating pakikipaglaban para sa katotohanan at para sa bayan. Alright. Shout out kay Dr. Toto Causing. Shout out sa aking mga kaibigan sa La Union, sa lahat ng mga Pilipino na magigiting, mga Pilipinong may pagmamahal sa bayan at may pagmamahal sa kapwa Pilipino. Ipagpatuloy lang po natin ang ating pagiging patriotiko at makabayan. Gusto kong pag-usapan ang pagkalaya o acquittal of former Senator Leila de Lima. Dahil napakahalaga nito. Siya po ay kinasuhan, marami mga drug charges patong-patong noong panahon ni President Digong Duterte at nauwi nga sa acquittal. Sa kasong ito, maraming nagtatanong bakit ginamit pati mga preso na hindi dapat. Ginamit ang mga preso para maging testigo laban sa dating Senadora Leila de Lima. Si Senatora Leila de Lima hindi natakot, hindi po siya nagpatinag. Siya po'y humarap. Talagang malakas ang loob ng ating Senadora Leila de Lima. Hinarap niya ang mga accusations laban sa kanya. Hindi po niya kagaya si Pastor Borloloy Alakiboloy na talagang patuloy pa rin sa pagtatago. Masyado po yatang malalim yung butas na pinagtaguan niya kaya hindi po siya makita-kita hanggang ngayon. Pero alam niyo po, alam kong nandyan na yan. Alam kong hindi na yan magtatagal at mahuhuli rin si Pastor Quiboloy at para po mabigyan natin ng katarungan ang kanyang mga pinag-aabusong mga members ng kanyang Kingdom Kuno.
At sana nga po mabigyan na po sila ng hustisya dahil kawawa naman po sila. Makikita natin sa mukha ni Senator Leila de Lima ang kasiyahan. Finally, sabi niya, makakatulog na siya ng mahimbing. Masayang masaya siya nung araw na kung saan siya po ay she was acquitted and finally free. Tayo'y nakikisaya sa kanya dahil po sa kanyang paglaya. Napakahirap po yan. 7 long years in jail. Ang hirap. Kagaya din po ni Senator Ninoy Aquino, ang napakahirap na mga kalagayan nila. They were politically persecuted. Dahil nga po sa pagiging mausisa, gustong imbestigahan ni Senator Leila de Lima ang nangyari sa mga pangyayari sa Davao, mga EJKs, about DDS. Doon po nagsimula ang pagkapuot, pagkagalit ni former President Digong sa kanya. Kaya ginawan siya ng paraan. Sila yung mga nagsabwatan, mga iba't ibang ahensya ng gobyerno, nagsabwatan para idiin ang mabuting Senator Leila de Lima at sila po'y nagtagumpay. Sa ngayon, masaya, nakangisi si Senator Leila de Lima. Natapos niya ang kanyang kalbaryo, ang paghihirap sa loob ng bilangguan. Ano naman kaya ang susunod na kanyang mga hakbangin after ng kanyang paglaya? Malalaman po natin yan sa mga susunod na araw. Binanggit niya, sinabi niya na meron ding araw ng paghihiganti na dapat si Mr. Duterte rin ang humarap sa kanyang mga kasalanan sa taong bayan. So ibig sabihin talagang she'll try to get even sa mga kalokohang pinaggagawa ng past administration. At marami po silang involved dito, mga matataas na opisyal ng bayan. Yung napapabalita sa ngayon na si former president ay tatakbo sa Senado, para po sa akin, ang tingin ko po dyan, hindi po yan ay para magpayaman o gawing negosyo ang pagiging politiko. Hindi po yun ang anggulo na ating nakikita. Ang nakikita po natin ay para maibalik sa kanila ang kapangyarihan, poder, pwesto, para muli silang maibalik sa taas. Para magkaroon sila ng shield. Dahil sila po ay medyo nasa delikadong sitwasyon. Gusto nilang gamitin ang kanilang kapangyarihan kung sila po ay mananalo sa eleksyon para magkaroon po sila ng shield or panangga para hindi siya maaresto.
So, sa madaling salita, ito lang po ay nagpapakita ng pagkatakot kay Senator De Lima. Kaya bigla siyang nagdesisyong tumakbo para pagkasenador dahil ya sa warning na binigay, maliwanag na threat na binigay ni Senator Leila de Lima sa mamang ito, ang ama ng Peking War on Drugs. So sa pagka-acquit ni Senator Leila de Lima, ito ay nagpapakita na tong war on drugs ay talagang peke. Ito ay nagpapakita ng mas lalong lumakas ang kaso laban kay former President Digong. Mas lalo pong lumakas. Ang nakikita po natin dito ay ang connivance ng mga nasa gobyerno. Sila po yung talagang nagkaroon ng, sila yung nagsama-sama mga grupong ito, mga empleyado ng gobyerno, mga matataas na opisyalis ng gobyerno para idiin ang isang tao na si Senator Leila de Lima. Yan po ang maliwanag. At sa ngayon, nakikita naman po natin ang investigasyon sa war on drugs sa lower house. At hindi nga po dumadalo ang inimbitahang si Senator Bato de la Rosa at former President Digong. Maliwanag na sila po'y takot. May kinatatakutan. Maliwanag na sila ay guilty kaya ayaw nilang dumalo. In-interview si Senator Bato de la Rosa at ang sinabi, yun daw po ang advice ng kanyang Senate President. Nako, palusot yan. Palusot lang yan. Yun daw ang advice ni Senate President Chiz Escudero sa kanya. Pero para po sa akin, ang aking opinion, sila po ay may kinatatakutan, sila po ay guilty sa taong bayan. Akalain mo ba namang ilang libo ang pinagpapatay? Parang mga pumatay lang ng mga manok ang kanilang pinaggagawa. At dahil nga merong pabuya sa mga pulis na makakapagtumba ng mga suspected, actually suspected lang, suspected na drug users, suspected na pushers, meron silang makukuhang pera. Kaya ganun na lang po ang pagpatay ng mga kapulisan. Wala talagang hustisya sa mga nagawang EJ case na to. Hindi maganda at even ang mga kapulisan ay ginamit sa war on drugs na to ni Digong Duterte. Kaya dapat managot ang managot. Dapat wag nilang pagtakpan Ang mga taong involved dito mula sa pinakataas-taasan hanggang pababa sa mga opisyales ng kapulisan o ng PNP, dapat panagutin ng mga ito dahil inabuso nila, pinatay nila ang maraming mga kapwa nating Pilipino na inosente. Sila po'y na-involved na wala namang kinalaman. Ang nakakagalit dito, ang pinagpapatay nila yung po mga nakatsinelas, mga ordinaryong Pilipino. Bakit hindi sila nakapagpatumba ng mga drug lords ng mga Chinese? At may mga alingasngas na ang mga Chinese, mga malalaking Chinese drug lords na ito ay mga kakilala nila. At ayaw nilang galawin dahil malapit sa kanila. Nakakagalit po yung mga balibalita na ganito. Kaya ito ang tingin natin. Takot si President Digong sa ICC, number one, at sa mga counter charges na ihahain ni Senator Leila de Lima. Alam naman po natin yan. Sinabi na ni Senator Leila de Lima, the day when she got freed, nung makamit niya ang kalayaan, sinabi niya na pinag-iisipan nila, pag-aaralan nila ang pag-file ng counter charges laban sa former president ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte. Kaya delikado. Delikado, Pangulong Digong, andyan na. Hindi araw-araw ay piyesta. Hindi forever, walang forever sa Malacanang. Kaya siguro ito na rin yung panahon ni Senator De Lima para i-counter at panagutin sa batas ang mga tao, marami sa kanila, marami mga dating opisyalis ng gobyerno ang talagang sumira sa kanyang reputasyon at siya nga ay pinakulong ng mahabang 7 taon na kanyang pinagdusahan sa loob ng bilangguan. Ang hirap po ng ganun, tayo makukulong na wala naman tayong kasalanan. Kaya ito na ang panahon, ito na ang oras na hinihintay ni Senator Leila de Lima. Whatever your plans are, Senator Leila de Lima, we are behind you. Sinusuportahan ka po namin sa iyong mga plano At sana po'y magtagumpay ka. Ang taong bayan ay nasa likod mo lang. Ang taong bayan na nagmamahal sa iyo. Ngayon, bakit pati itong mga anak ni ex-President Digong ay parang bigla na rin ano? Bigla na lang, all of a sudden, bigla na lang nagka-interes na maging senador. Para po sa akin, napakasimple lang yan. Si Congressman Pulong Duterte, ang tingin ko po dyan ay, alam niyang darating ang araw na siya rin ang isusunod na iimbestigahan sa 51 billion pork barrel na yan na binigay sa kanya during his father's tenure. Nung nakaupo ang kanyang tatay bilang presidente, siya ang congressman na nagtamo ng pinakamalaking pork barrel. Nakakalula, 51 billion pesos, kung saan ginamit niyang pera na yan. At according to the locals, wala namang ano po, wala namang mga concrete na mga proyektong malalaki sa kanyang distrito na nagawa. Kaya siguradong iimbestigahan siya. Kaya ang resulta, dahil sila'y natatakot, tatakbo sila. They will be using their office. Kung sila po yung panalo, they will be using their office as a shield para hindi sila maaresto. Ganon din si Mayor Baste sa mga reklamo sa kanya. Yan pong tokhang sa Davao. Despite of PBBM's policy on these drugs, na kung saan non-bloody ang policy ni Pangulong Marcos, he did the opposite. Sinabi niya sa kanyang teritoryos, sa kanyang jurisdiction, papatupad pa rin niya ang war on drugs. Ang daming natukhang sa kanyang jurisdiction. Kaya ang mga bagay-bagay po na to ay nagpapakita lang na ang kanilang pagtakbo sa Senado ay hindi para manilbihan sa taong bayan, kundi para isalba ang kanilang mga sarili. Dahil sila po ay nalalagay ngayon sa alanganin. Sila po ay hahabulin ng batas. Alam po natin na ang administrasyon ni PBBM ay seryoso at ipapatupad nito ang batas at sila po'y nalalagay sa alanganin. Dahil po sa mga complaints against sa kanila, sila ay delikado ngayon. Di natin alam sa mga susunod na mga araw, si Baste, Mayor Baste at si Congressman Pulong naman ang isusunod ng gobyerno para paimbestigahan ang pork barrel at saka ang Davao Tokhang.
Yan po ang nakikita natin dyan, mga kababayan ko. Kaya bigla na lang nagplano na tumakbo. Hindi po ito tungkol sa pagpapayaman. Hindi ito tungkol sa para magkaroon sila ng mas maraming pera mula sa gobyerno. Hindi. Ito ang nakikita kong dahilan kung bakit sila ay all of a sudden gusto na lang tumakbo sa Senado to save their skin, para po isalba ang kanilang mga sarili. And kasali na din dyan ang kanilang ambisyon na agawin muli ang kapangyarihan sa mga Marcoses. So yan ang maliwanag po nating nakikita sa move ng mga Duterte boys na ito. Hindi ang pagpapayaman dahil mayaman na sila. Akalain mo ba namang ang lalaki mga confi funds, mga confidential funds? So hindi na nila yan kailangan sa ngayon at this point. Ang kailangan nila, malagay sila sa poder para may pang-shield sila, para may panangga sila kung sila po'y makakasuhan. Anyway, yan lang po muna, mga kababayan ko, ang aking maipapamahagi sa inyo. Sana po'y nagustuhan po nyo ang ating talakayan, reaksyon ngayon, reaksyon mula kay Manong Rey-Ban. Huwag po tayong magsasawang sumuporta sa ating bayan. Huwag po tayong magsasawang mahalin ito. Sana'y pagpatuloy po natin ang pagiging patriotiko at hindi panatiko. Maraming salamat po. Mahal ko kayong lahat.